Punta kami ng KFC. Ayan. Unang kain sa labas. Titikman namin ang KFC dito kung pareho ang lasa sa Pilipinas. Yan. May kunting ambon ng snow ngayon.
Kaya kapag pumunta ako, pumunta ka rin. Para mako na yung maka-registered na rin yung number mo sa kuan.
Sa?
Para just in case na kuan,
Naka-register na to.
Number mo?
Oo.
Huh?
Niregister ko nung online, di ba? Kaya nga, di ba, nakakapag ano na ako dito.
Kaya pag tumatawag na, halimbawa, tumawag ako.
Ah.
Di ba, call this number, sabi doon. Ha?
Oo.
Hindi niya ina-allow, gawa nung yung number na yon, nadidetect nila na hindi registered sa account mo.
Oo.
Kaya kahit na tama yung nilagay nilang nilagay.
Diyan kami bumili ng Lakad. Yan, medyo kumakapal yung pag-snow ah. Hindi naman gaano. La Maison de la Couture. Ayun, malapit na. Malapit na ang PFK.
PFC.
PFK, no? Ibang spelling ng KFC dito.
PFK.
Ayan, oh. PFK.
BFK. Sorry. Dito na kami. Oh. Atake mo.
Kaya parang nalugi ako.
Yan. Hindi ka malulugi. Magkano palitan?
56 eh. Sa atin?
Saan?
Baka yun na.
Yun ata.
Ah, nilagay nila doon.
Allô? Oui, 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 c'est mieux. Ça va?
On. Umuulan. Yellow. Uwi na kami. Busog na. Hindi na kailangang maghapunan. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Maxi.
Doon tayo. Doon na lang tayo dadaan sa kabila. Ano bang bibili natin sa Maxi? Eh, mababasa tayo nito ba yo?
Gandang kuha nito.
Tesla, oh, umalis na siya kanina, oh. Yan yung kanina naka-charge doon eh.
Ah, si Tatang, oh.
Umuulan. Umuulan, umuulan ng snow. Yun, mababasa kami nito. Layo pa man din yung lalakarin. So, ayos lang. Pino siya, no? Pino.
Eh, pagbagsak, tunaw eh.
Oo. Hindi kagaya nung <clears throat> nakaraan.
Malalaki, ah, oh. Puti na itong dadaanan natin.
Oo.
Ayan. Babasa kami nito. Ano na lang. Pino din naman siya, pero marami eh.
Charge mo kasi yung pan mo. Holder.
Cha-charge ko nga. Lakas-lakas din ako, nababasa-basa na yung aking ano, jacket. Pieces lang muna, wala pa sasakyan. Tawid tayo. Diyan kami pupunta sa Maxi. Tara! Yan. Bili kami ng tinapay para almusal namin mamaya. Ay, mamaya, bukas. Bili kami tinapay, almusal namin bukas. Kasi holiday na kami bukas. Tapos na yung exam. Ay, maganda. Yung donut. Magkano kaya ang donut? Ay! $3. Pauwi na kami. Ang problema, maulan.
Iba yung ulan nila dito.
Yelo.
Snow.
Ulan. Ulan na snow. Pero manipis. Hindi na ako naka-video sa loob ng Maxi gawa ng may sounds. May music. Baka maka-copyright ulit. Naisipang i-upload.
Pero kapag ginagamit mo yung pan mo, yung card mo, nakaka-receive ka ng message?
Hindi. Doon sa ano? Doon sa Email.
email. Ah, baka kung makaka-receive ka sa email.
Oo.
Kaya ginamit mo yung card mo sa ganito, gano'n.
Oo.
Purchase ka, gano'n.
Oo.
Ito yung buhay namin sa CANADA.
<laughs>
Bilis naman.
Nang.
Ito yung buhay namin sa CANADA.
Ayun, oh.
Yung mga nagpaplano mag-Canada dyan, mag-isip muna ng 10 beses mag-Canada.
Umuulan.
Lakad-lakad lang. Puro lakad lang. Walang kita.
Lakad lang ng lakad.
Oo. Puro nakikita lang, puro mga sasakyan. Snow.
Ayan.
Oh. Gumiginaw na.
Giniginaw na.
Yan ang buhay. Buhay CANADA. Lamig. Kalaban.
Someday. Yan.
Lahat yung mga sarili ko.
Lakad-lakad lang. Walang sasakyan. Ayan. Umuulan pa. Ayun. Yung ulan niya yelo. Maninipis. Hindi kagaya nung nakaraang araw. Ano siya? Makapal. Kasama ko, balot na balot oh.
Ayan. Itong stasyon na to, yung bus station na to, may wifi. May free wifi. Yan. Nandito tayo sa Montcalm Station. Isang buwan na kami dito mahigit, pero hindi pa namin alam kung paano sumakay ng bus. Hindi kami marunong sumakay. Hindi pa nasusubukan ito. Yan. Malapit na kami. Malapit na kami sa aming bahay. Ayan, pabagsak ng ulan, no? Unti-unti na. Ayun, oh, may nakaupong tao. Malaki. Pinindot mo na to?
Pindutan eh.
Ha? Pero pindutan? Pwede yan. Diretso na tayo.